Ako po pala si Geronimo Rivera, 26 years old na po ako dito sa pagkatrabaho. Trabaho ko po ay area caretaker. Kami po yung naglilinis ng buong park.
Ako po si Dennis Dela Cruz, isang interment crew. Bali, 23 years na po ako dito sa trabaho. Ang tungkulin po namin, kami po yung naka ano sa libing. Kami po yung nagpe-prepare ng libing. Yun po.
Regular sa amin na unahin ng pagbabasura. Pagkatapos namin alis yung mga basura, magmamawer po kami, ganun. Tapos minsan po, magbibiber, tapos magwawalis. Para po yung kapaligiran is maganda po talaga. Regular sa amin na
Kami po sa libing, pagkatapos po namin ng araw to, so sa hapon pala, kinabukasan pa lang po, tinitingnan na po namin kung ilan ang libing, tsaka kung saang area. Kung marami po, ngayon pa lang po, sa hapon pa lang po, pine-prepare na namin yon. Para po sa umaga, hindi na po kami masyadong magagawa, lalo po kung puro maaga po yung schedule. Maaga po namin mai-prepare para dumating man yung pamilya, nakaayos na po lahat. Kumbaga, komportable na po sila, hindi na po sila yung uupo na lang sila.
talaga. Sa amin po, siyempre yung kapag umuulan, siyempre pag may umuulan po talagang kahit po mabasa ka, kailangan mong tapusin yung trabaho dahil alang-alang sa pag-prepare sa paglilibing, kailangan malinis po yung buong paligid.
Sa amin po, ganoon din po. Ang mahirap po yung ano, yung umuulan po, nagpe-prepare. Tapos po marami pong natapat na, marami pong libing. Yung pag sa hukay po, gumuguho. Yun po, yung mabigat po lahat, mabigat po yung mga carpet, pagbasa. Yun po lahat po, ano eh. Tsaka po talagang ligo po sa ulan, wala pong kahit ulan araw, wala akong ano. Dire-diretso po ang trabaho kasi po kailangan po bago dumating yung pamilya, naka-prepare na po yung libing.
Tapos, meron naman din pong malungkot na experience namin na talagang yung pamilya ay halos hindi matanggap yung pagkawala ng kanilang yumao. At siyempre masakit din para sa amin yun kasi nararamdaman namin kung gaano kabigat yung mawala ng mahal sa buhay.
Bata po yung nilibing, mga grade school pa lang. Yun o, yung magulang nun talaga. Yung mga iyak po nila talagang hindi nila matanggap. Yun o, parang nakakaano po. Kumbaga, nakakaawa po. Nakakaawa yung magulang dahil yung bata pa yung mga nililibing.
Memorable po na experience namin na natuwa yung customer dahil nagpasalamat, dahil maganda yung ating park, malinis.
Nung ano, minsan po, pag yung pamilya po, nung natutuwa po sila sa preparasyon, maganda raw po yung ano ng himlayan. Yun po. Tapos nagpapasalamat po sila sa amin.
Isa po, nagbibigay pa ng tip.
Wow. Damay pa yung tip. Kailangan po namin yung trabaho is magampanan ng maayos. Kasi unang-una po, para sa kapayapaan ng mga nakalibing, para kumbaga kahit yung dumalaw man sila, maganda po yung paligid.
Sa amin, ano po eh, basta ang ano namin sa trabaho, basta yung maging komportable yung pamilya, maayos, yung maging maganda po yung paglalagakan ng pamilya nila.
Malaki po ang naitulong ito para sa aming pamilya, lalo na sa pag-aaral ng mga bata. Yung dalawa kong anak, nakatapos na ng kolehiyo. Yun po, tapos meron, nakapag ano rin kami ng kahit paano, may bahay rin kami sarili sa tagal namin dito. Kumbaga kasi sa tagal namin, 26 years na kami dito, nakapag-ipon na rin kami kahit paano. Ayun po, kaya malaking bagay po sa amin, kaya pinagpapasalamat namin at binibigyan halaga ang aming pagtatrabaho dito.
Po, ano, malaking bagay po na napasok po ako dito sa Himlayan. Kasi po, dito po, kahit pa paano, nakapagpundar po ako ng bahay, hindi na po ako umuupa. Tapos po, yung anak ko po, maliit pa po, nakakapag-aral na po ng maayos. Tapos yung panggastos po sa araw-araw, dito po namin kinukuha. Wala naman po kami ibang trabaho, kundi dito lang. Kaya nagpapasalamat po ako, napasok po ako dito sa Himlayang Pilipino.
Meron kaming koordinasyon sa pagtatrabaho.
Ano kami, takatulungan ho kami kung merong ano, tutulungan po namin. Na hindi po yung ano, yung merong hong konting bawa. Biruan, para hindi po mabigat. May konting nagbibiruan din po kami para habang nagtatrabaho, magaang lang po yung ano, smooth lang po yung ano namin, tsaka kabisado na po namin yung gagawin eh.
Para namin yung aming trabaho para maging mapayapa yung kanilang mga, kahit dumalaw sila, maging mapayapa yung pagdalaw nila dahil kasi maayos yung ating park.
Yan po ang pinaka ano namin, iniingatan namin eh. Yung may masasabi po na, kumbaga may reklamo po yung kliyente natin, lalo na po sa libing. Siyempre po gusto po namin na maging ano po yung paghatid nila sa kanilang yumao, na wala po silang maging ibang iniisip kundi lang po yung ano, yung paghatid nila sa kanilang yumao. Kaya po hangga't maaari po talagang gusto po namin maayos yung lahat ng paglilibingan nila.